Diba nakasulat to sa Biblia na huwag ka sasamba sa mga
Ginawa ng kamay ng mga tao.
Kamay ng tao. Eh paano yung kagaya sa mga Hindu? Diba banal na banal sa kanila yung mga hayop, kagaya ng baka, unggoy, mga daga. Maliligtas pa ba sila?
Kung yun eh nagagawa nila ng walang kamalayan, ano? Walang aral ng Diyos, maaaring mapatawad sila dahil ganun ang Diyos eh. Kung hindi mo alam, hindi naman sa'yo iniaatang na mabigat eh, no? Pero ano yun eh, animism yun eh.
Kagaya yung nabasa ko sa National Geographic, yung pagsusunog pag namatay na yung tao, tapos pinapaligo nila yung ashes nung namatay na tao.
Yun eh, animism nga yun eh. Pangapaniniwalang walang pinagbabatayan. Alam mo, nalulungkot ako para sa mga ganong tao. Ayoko naman silang hatulan, kapatid na Josel, no?
Opo.
Pero, kasi ganito, kapatid, no? Bibigyan kita na lang isang maliit na hint sa Biblia, no? Ang tao kasi, kung talagang makadiyos, hindi pababayaan ng Diyos eh. Tumitingin kasi ang Diyos sa buong silong ng buong langit. Tinitingnan niya kung merong naghahanap sa kanya. Pag nakakita siya, susuguan niya yun ng aral. Pakinggan mo ha, sa Job.
Sabi po sa Job sa 28 at 24, ito po ang sinasabi po sa talata. Sapagkat tumitingin siya hanggang sa mga wakas ng lupa at nakikita ang silong ng buong langit.
Sa mga kapatid, walang nakalihim sa Diyos dito sa buong lupa, no? Ngayon, ano hinahanap niya? Ba't siya tumitingin? Pakinggan mo.
Sabi naman po sa Awit 53:2, tinunghan ng Diyos ang mga anak ng mga tao mula sa langit upang tingnan kung may sino mang nakakaunawa na humahanap sa Diyos.
Tinitingnan ng Diyos kung may humahanap sa Kanya eh. Hinahanap din kasi niya yung humahanap sa Kanya eh. He is looking for those who are searching for Him. Pakinggan mo.
Sa 14 at 2 naman po ng awit, tinutunghan ng Panginoon ang mga anak ng mga tao mula sa langit upang tingnan kung may sino mang nakakaunawa na hinahanap ng Diyos.
Hinahanap naman ng Diyos yun, yung naghahanap sa Kanya. Kaya pag halimbawa nakita niya sa India, mayroon mga taong talagang gusto siyang makita, hindi titiisin ng Diyos yung manatili sa animism eh. Padadalhan ng Diyos yun ng aral doon. Yun na lang ang pag-asa natin doon. Wag na lang natin silang hatulan. Siguro, isipin na lang natin na mas alam ng Diyos ang gagawin niya kaysa sa atin. Kaya huwag natin problemahin yung mga yon, kapatid.